Bakit sinuspende ng Comelec ang lahat ng proceedings na may kinalaman sa People's Initiative?
Batay po kasi sa pagre-review ng ating Commission en Banc, ano, meron po mga nakita na dapat po ay latagan ng mas maayos na measure. So ilan lamang po ito, mga babanggitin ko. Tulad ng, halimbawa po, merong gusto pong magbawi ng kanyang firma. Ano ang proseso? Ano dapat gawin? Susumpaan lamang ba? Magse-secure ng affidavit. Katulad din po sa pagkakabilang at meron pong halimbawa magki-claim na mali ang pagkakabilang ng aming election officer at lalong-lalo na doon sa punto ng verification. Merong magsasabing mali ang pagkaka-verify ng election officer. Hindi yan. Hindi kayo nagpadala ng notice, hindi kami na-notify. Ilan lamang po ito sa mga bagay na nire-review po ng Comelec. Kasi ang ayaw po ng Comelec, Sir Thogs, ano, na mamaya po natatuloy natin ang proseso, iakyat kami sa Supreme Court at ang maging dahilan pa po kung bakit madedecline ng ating Korte Suprema ang lahat ng efforts nito ay dahil po sa resolution ng Comelec na may mga kulang. Para po iwasan ito, ay sisiguraduhin na po ng Comelec, i-review na muna namin o maglabas ng bagong resolution. In the meantime, pwede naman po sila mangalap ng pirma. Hindi naman po bawal yan. Ang hindi lang po mangyayari ay hindi namin tatanggapin kung meron man po silang karagdagang pirmang ikakalap po.
Okay.